Hindi asteroid ang pumatay sa mga dinosaur kundi si Lucifer. Mga kaibigan, ayon sa siyensya, ang mga dinosaur ay nabuhay milyong taon na ang nakalipas at ang sinasabing dahilan ng kanilang pagka-extinct ay isang malaking asteroid na bumagsak sa mundo animnapu't anim na milyon taon na ang nakalipas o ang tinatawag na Chicxulub Impact. At ayon sa ilang Bible scholars at conspiracy theorists, hindi asteroid ang bumagsak kundi si Lucifer mismo. Kung babasahin raw natin sa Book of Isaiah, ang pagpapatalsik ng Diyos kay Lucifer mula sa langit at ang pagbagsak niya sa lupa ay posibleng parehong dahilan ng napakalakas na impact na nagpabura sa mga dinosaur noong Cretaceous period. Kumbaga, si Lucifer ang meteor na bumagsak at nagsimula ng mass extinction. Pero tandaan, gaya ng asteroid theory, isa rin lang itong misteryo. At hanggang ngayon, misteryo pa rin kung ano nga ba talaga ang tunay na dahilan ng pagkawala ng mga dinosaur. Ikaw kaibigan, alin sa tingin mo ang mas kapani-paniwala?